Guys, napansin nyo, guys, napansin nyo na nakaupo na ako dito. Kasi, um, tapos na rin ako naligo. <laughs> Tapos na rin ako nag-display ng tinda. Konti ng konti ko ng tinda. Ang tawag dun. <clears throat> Kaya, upo-upo lang muna. Laki ng tiyan. <laughs> Yan guys. Yan. Kahit na yung vlog natin walang views, patuloy pa rin guys. Walang susuko. Susuka lang, walang susuko. <laughs> Yan. Kahit na yung ano natin, yung vlog ay walang kalaman-laman. Sobrang maaga pa guys, six A M pa. Kaya madilim-dilim pa dito guys pag six. Ang haring araw hindi pa lumabas. At habang naghintay tayo sa araw ay tayo ay mag maggala-gala. Yan. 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 Pasok tayo, baka maambunan tayo. <laughs> Mahirap maambunan. Eh, yan guys. Yan. Against the light. Yan. Rock baby rock. Sa mga nagsimula pa ng pagbablog, kahit na ano, kahit na walang nag-support guys, patuloy nyo lang guys, para mapansin kayo ni Y T o ni Meta. So baka lagyan kayo ng supporters kung mapansin ng iba. Kaya dapat ang pag ang pagbablog ay uh, konting tiis, tiis-tiisin lang.
Kahit na yung vlog, uh, yung vlog walang laman-laman, walang ano, target. Tawag doon. Para lang may pang-upload. Diba? Bakit ang ano ko? Tuloy lang tayo magbablog guys. Para pang may pang-upload. Boom, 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 boom. Wala. Yan. Medyo maingay-ingay na dito kasi dami ng sasakyan na dadaan. Kaya ibigay mo na. Merry Christmas lahat guys. December twenty-four ngayon. Saan mayroong ma magbigay sa atin ng blessings. <laughs> Yan. Forever. Yan, thank you sa lahat ng nagsusupport. Maraming salamat.